Senator Joel Villanueva nangangambang maging parang drive-thru o mabilisan na lang ang kasal kapag naisabatas ang diborsyo. Mula sa Senado, narito ang report ni Nimfa Asuncion.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Pinahayag ni Senador Joel Villanueva ang kanyang pagtutol sa divorce bill na aprobado na sa Kamara. Pangamba ni Villanueva, baka maging drive-thru o mabilisan na lang ang pagpapawalang bisa ng kasal sa bansa kapag naaprubahan at naisabatas ang absolute divorce bill. Giit ni Villanueva na isang kilalang Christian, dapat isipin kung ano ang magiging epekto ng panukalang ito sa mga pamilyang Pilipino. Sinabi ng senador na ginagalang nila ang posisyon ng Kamara sa panukala, kaya naman apela rin niya sa mga kongresista na respetuhin rin ang panahon ng Senado na pag-aralan ang panukalang divorce. Samantala, ilang senador naman ang nagpahayag na pinag-aaralan pa nila ang panukalang divorce at wala pang posisyon sa ngayon. Gaya ni Senador Bong Revilla na pinag-aaralan pa ito dahil mahirap na anya magkamali, at si Senador Sonny Angara na nais tiyaking maproprotektahan pa rin ang institusyon ng kasal pero gawing mas patas ang pagkakataon para sa mga mahihirap na nais mapawalang bisa ang kanilang pagsasama. Ito si Nimfa Asuncion para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.